Bumuhos ang simpatya sa post ng isang food server sa social media. Tinanggal kasi siya sa trabaho matapos magpakain ng stray dog. Nasa frontline ng balitang yan si Faith Del Mundo.
Day after day, I must face a world of strangers.
Sa video na ito, makikita ang isang lalaking nagpapakain ng asong gala. Pero hindi niya akalain na ang kanyang trabaho ang magiging kapalit nito. Ayon sa uploader na si Ian Val, hindi niya mapigilan na bigyan ng pagkain ang mga hayop. Ginagawa niya raw ito tuwing break time niya sa pagiging server sa isang kainan sa Quezon City. Pero nakatanggap daw siya ng tawag mula sa kanyang employer at pinagpapaliwanag siya. Pinapirma rin siya ng termination notice dahil unsanitary umano ang kanyang ginagawa. Na-trauma raw siya nang hindi siya pinalabas sa opisina hanggat hindi pinipirmahan ang nasabing dokumento. Sinabi naman niya na ipagpapatuloy niyang pag-aaruga sa mga hayop kahit na wala na siyang trabaho. Marami ang naantig sa pinost niyang video na ngayon ay may mahigit 8 milyong views na sa Facebook. Ayon kay Julius Cainglet, Vice President ng Federation of Free Workers, labag sa labor code ng bansa ang naranasan ni Ian Val sa kanyang employer.
Gaano ba kabigat ito that would merit the immediate firing of a worker?
Paliwanag ni Cainglet, may karapatan ng isang empleyado sa due process.
Siya dapat ay nabigyan ng pagkakataon upang sumagot sa mga paratang, ipaliwanag ang kanyang sarili at ipaliwanag yung kanyang mga naging aksyon. Una. Pangalawa, dapat klaro, meron ba talagang polisiya ang kumpanya?
Wala pang pahayag hinggil sa issue ang kumpanyang pinagtatrabahuhan ni Ian Val. Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News 5.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.